Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Muli, maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na binigay sa atin para makagawa ulit tayo ng mga panibagong kaalaman, mga video patungkol dito sa ating mga motor. So ngayon araw mga bro, sasagutin ko yung mga nagtatanong, tapos magbibigay ako sa inyo ng mga tips kung bakit naghahalo ang coolant sa langis. Ano ba yung dahilan? Ano yung mga posibleng uh, dahilan at ano yung mga dapat yung i-check kapag ka naghalo yung langis at ang coolant. So ang unit natin mga bro ay Kawasaki Rouser two hundred. So naghalo ang langis nito mga bro sa coolant. Ano, pero hindi muna natin gagawin yan, pero mamaya babanatan natin yan. So bibigyan ko lang kayo ng tips mga bro kung ano yung mga check natin dyan. Okay? So ayan mga bro, bago natin umpisahan, syempre yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. O tara! Yan mga bro, so bali ito yung unit na gagawin natin. So siya nga pala, ang motor na ito ay galing pa po ng Las Piñas. So dinala dito kagabi. Ang problema nga, nagpa-change oil siya. Ay bago siya nagpa-change oil, anong nangyari kasi mga bro ay galing ng Las Piñas papunta sana ng Cabuyao. Anong nangyari, sa San Pedro pa lang, naubusan na ng laman yung ating reserbo. Ito yan mga bro, kasi dito sa reserbo natin, meron tayong makikita dyan na min at saka max. So yung minimum at saka yung maximum. Kapag ka naubos siya, naubusan yan, tapos wala naman kayong tagas. Halimbawa, naubos yung laman ng radiator nyo tapos wala naman kayong tagas, automatic mga bro, naghalo na yung langis sa coolant. Ayan mga bro, para sa mga naka-Rouser two hundred, N S two hundred, Rouser two hundred na F I, Rouser R S two hundred na F I. Yan, para sa inyo yung video na ito mga bro. Okay, dito mga bro sa Rouser two hundred, Uh, mayroon pong tatlong salarin kung bakit naghahalo or posibleng dahilan bakit naghalo yung coolant at saka langis. So delikado kasi mga bro pag naghalo yan. Possible na masira yung block, possible na masira yung head, yung sigunyal, yung transmission. Kasi nga hindi na langis yung umiikot sa mga makina nyo. Tubig na, coolant or langis halo. So magmumukhang chocolate mga bro yung langis nyo kapag nagpa-change oil kayo. No? Para malaman nyo naghalo. Diba dapat pag nag-change oil tayo, ano lang siya, itim lang or maitim na langis. So pagka naging chocolate na yan, automatic, naghalo na yung coolant sa langis yan. Ayan, so ulitin ko mga bro, tatlong salarin or tatlong dahilan uh, ang i-check natin dito kapag ka naghalo yung coolant sa langis. Unang-unang salarin dyan mga bro, para sa mga naka-Rouser two hundred is yung ating cylinder block.
Ayan. Cylinder block yung ating gasket. Kapag ka sumingaw na yan, kagaya niyan, puro tagas na, kaya no choice, tatop overhaul natin to. Kapag kaya mga bro, ah, singaw na, kasi may dumadaan dyan na langis, meron dumadaan na coolant. Iba yung daanan na langis, iba yung daanan ng coolant. Kapag ka hindi nang kayang isil ng gasket yan, automatic maghahalo yung coolant sa langis. Tapos mararamdaman nyo parang may bumubula-bula dito mga bro. Kasi nga may pressure na nakakapasok dyan. Okay? Unang salarin sa uh, Rouser two hundred. Pangalawang salarin mga bro, meron tayo dito yung tinatawag na mechanical, mechanical, mechanical seal or coolant seal yung tinatawag ng iba, or uh, special shaft seal, kung ano man tawag dyan. Dito sa loob nito mga bro, ito yung ating pump eh. Dito sa loob, dito nakalagay mga bro yung oil seal or yung mechanical seal kung tawagin, para sa uh, shafting at saka sa rotor. Kasi merong parang L C dyan na nagpapaikot dito sa coolant. So merong oil seal dyan. Kapag ka, kapag ka yun mga bro may gasgas na or nakakapasok na, kasi nandun yung langis sa kabila, nandito naman yung coolant, di ba? So kapag ka nakapasok na dun, uh, nagkaroon ng tama, problema mga bro. Okay? Problema. Kasi uh, maghahalo pa rin yung coolant nyo. Kaya kailangan mga bro, step by step talaga yung pagtutroubleshoot ng mga ganitong motor para hindi magastusin yung customer. Kasi pagka pinalitan nyo lahat yan, okay naman yan kung mayroong budget yung customer. Pero dapat step by step. Okay, so yung ating mechanical seal, i-check nyo yung kung may gasgas na or wala pa. Ngayon, kapag ka ganun pa rin na nangyari mga bro, yung oil seal tsaka yung head gasket, uh, napalitan nyo niya at naghalo pa rin yung coolant, ang isusunod natin dyan is yung shafting mismo. Diba? Shafting mismo ng balancer. Ayan, shafting mismo. Kasi, kapag ka pinalitan nyo na yon, yung oil seal, ay yung mechanical seal, tsaka yung block, naghalo pa rin, wala nang ibang salarin dyan, automatic may gas-gas na yung shafting natin. Diba, merong, merong propeller, ah, para, para siyang fan or parang L C, di ko alam kung anong exact na tawag, parang propeller kung tawagin or ano tawag dyan. Uh, alam ko yun eh. <laughs> Nakalimutan ko na mga bro. Basta may parang nagpapaikot dito ng fan, ay salpakan yung ganon, dito yung nakalapat yung oil seal. Baliktaran. Isang nakaharap doon sa loob, isang nakaharap sa labas. Ngayon, pagka pinalitan nyo na yon, tapos tumagas pa rin, ang may tama yung shafting mga bro, yung mga bro, may tama na yan. Ayan, may tama na yan, kaya ganun, automatic babaakin talaga yung makina. Yung bushing, papalitan natin yun para sigurado talaga. Pero ito mga bro, kung hindi ako nagkakamali, ah, bata pa to.
Matanda na yung motor pero bata pa yung tinakbo kasi wala namang gumagamit talaga nito. Ano? Wala man ang gumagamit. So ang example ko dito mga bro sa ano, ayan, puro tagas na talaga oh. Kawawa. Alam nyo kung bakit nagtagas yan mga bro? Kasi binantuan ng binantuan, binantuan ng binantuan yung ating coolant. So ubos ng ubos siya, banto ng banto. Kaya yung makina, instead na nandito lang yung level ng langis, baka nakarating na dito yung langis. Ayun o, yung coolant kasi nga naghalo. So anong mangyayari? Overpressure sa loob ng makina, so maghahanap ng labasan yung langis or yung coolant. Kasi nga naghalo na, di ba? Ganun ang mangyayari dyan mga bro. Para din, para rin dun sa mga nagtatanong kung ano, kung maganda ba yung maraming langis sa motor, delikado rin yun. Mayroong maganda kasi nga nalulubricate niya ng ayos, kaso overpressure naman siya. Ang mangyayari, maghahanap ngayon ng labasan yung langis. Kaya yan, tumagas dito sa base, tumagas dito, tumagas yung kambyuhan. Ayan, may mga tagas-tagas, pati yung sa filter may tagas. Kasi nga, overpressure yung loob ng makina, naghanap na siya ng labasan ngayon. Okay? So, ang isang example ko dun mga bro, dito sa may shop, dito, di ba? Sinasabi ko sa inyo yung shafting at saka yung oil seal kapag ka ayaw pa rin, palitan nyo na talaga yun ng buo. Ang example ko rin ganito mga bro. Ayan. Di ba meron tayong tinatawag na oil seal at saka yung shock. Naka-encounter na kayo mga bro na kahit anong palit nyo ng oil seal, tumatagas pa rin pagkalipas ng ilang linggo or ilang araw o ilang buwan. Nakakatatlo na kayong palit pero laging tumatagas kahit naman genuine yung pinalit nyo. So anong salarin mga bro, di ba? Wala na sa oil seal yun kapag ka ganun. Kasi hindi naman normal nakakapalit nyo lang, genuine naman ang pinalit nyo, genuine naman ang pinalit nyo, pero tumatagas pa rin. So ang gagawin nyo dyan or ang possible na may tama dyan, may gasgas na tong shock. Ayan. Kapag ka may gasgas na ang shock, kahit anong palit nyo ng oil seal, tatagas at tatagas pa rin. Ganon yung logic mga bro ng nasa loob. Ganon yung logic ng nasa loob. Halimbawa, pinalitan nyo yung oil seal. Pag nag-ayos, eh, di ayos. Pero pagka tumagas pa rin, automatic, nakakatatlo na kayo, nakakadalawa na kayo, automatic, ang may tama dyan is yung shafting. Ayan. So, merong bushing yan dyan sa loob mga bro. O may parang shafting dyan, yung pinagkakapitan. So, gagawa tayo ng video nito mga bro. Sa kakalasin natin to, gagawa rin tayo ng video. Papakita ko sa inyo mga bro yung sinasabi ko para actual nyong makita. Yan. So, yan lang mga bro ang mga i-check nyo dito sa Rouser two hundred. Ano, kapag ka naghalo yung coolant sa langis, ano ba yung mga possible na i-check nyo or mga papalitan nyo. So, mag-ready na kayo mga bro ng budget dyan. Sana naman hindi nag Balik ko yung barbula nito. Tapos magre-reface tayo nito. Ano? I-reface natin yan kasi ang mga N S two hundred mga bro ay masilan po yan. Masilan ang mga parts niyan sa loob. Masilan yung paggagawa kung baga. Pero matibay ang parts niyan. Ang block niyan, hindi basta-basta bumibigay ang block niyan mga bro. Kaso medyo masilan lang talaga yung paggagawa. Kailangan talaga meron kayong karanasan sa Rouser kasi uh, maraming shop, hindi naman sa pag-ano, maraming shop ang umaayaw dito. So siya nga pala, shoutout sa mga tropa natin ng mga Rouser mechanic. Ayan. Unang-una na dyan, si Kapro Pawis T V. Yan, tropa natin yan mga bros. Yung mga malalapit dyan na subscribers natin, pwede kayo dyan magpagawa kay Kapro. Nasa Taytay ang location yan. Search nyo na lang, Kapro Motor. Siyempre, kay Idol Moto Vlogs. Yan, shout out. Shout out bro. Yun naman, ang bro, ang location ni bro ay nasa Quezon City, sa fifty-eight Avenue, Tatalon, Quezon City. Yan yung kanyang address. Pwede nyo rin i-message kasi nag-home service din yan si bro. Kay Jing ng Pasig, yan, kay Sir Jing, shout out bro. Yung mga Rouser one three five users naman, ayan, so si Paring Jin, meron tayong mga tropa dyan. Sa Cavite, meron din tayo, at sa Bulacan, shout out bro, yung mga tropa natin na mga nag-aayos ng uh, Rouser or mga Bajaj. Siyempre si Boss Danny nandyan. So, kaso so ngayon busy, busy si Boss Danny eh. Ayan. Tapos meron tayong nakapila dito, meron tayong one three five, tapos meron pa tayong one three five dito mga bro. Ayan oh. Pakita ko sa inyo. Ito. Ayan, Rouser one three five tsaka one eighty. Pero ito ang gagawa natin kasi ito galing pa ito ng Las Piñas eh. Okay? So ayun mga bro, bali hanggang dito lang yung video natin. Sana nagkaroon kayo ng idea para dun sa mga naka N S two hundred kung ano yung mga dapat yung palitan kapag ka naghalo yung langis at coolant. So delikado yan mga bro, ano, kahit sa sasakyan, kahit sa anong motor na may coolant, kapag ka naghalo na yan, uh, wag nyo nang gamitin para hindi dumami yung gastos nyo. Kasi kapag ka na-damage yung block, magkano ang block nito? Nasa four eight. Kung mayroon mang four six, kung mayroon, dati kasi nasa limang libo yung block nito eh. Eh, nung bumili nga ako ng block ng N S one fifty mga bro, five five, grabe naman yun. Sa San Pedro, hindi ko na lang papangalanan yung shop, N S one fifty. Nag-back out ako kasi hindi naman ganun dapat kataas yung block ng N S one fifty mga bro. Pero yung Rouser two hundred, N S two hundred, hindi Rouser two hundred ah, kasi magkaiba yung Rouser two hundred. Yung N S two hundred ay mahal talaga ang block. Na mahigit apat na libo. Merong four six, merong four eight, merong four nine, merong four eight fifty. Kung mayroong four three, mura na yun. Kasi mahal talaga ang block ng N S two hundred. So, o yan mga bro. Baka humaba pa yung video natin. So, hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi mga bro.